With the right hand, just counters air. And Calvin Ford saying he's ready for his big block.
Okay mga brad, dito naman po tayo sa ating channel. Ating balikan po ang laban ni Casimero mga kaibigan. At mayroon pong isang vlogger at nakalimutan ko at mayroon po siyang nakalagay doon sa kanyang thumbnail na kombinasyon daw yung tirada ni Angas ng Pinas, Casimero, three Division, at saka si Floyd Mayweather at si Manny Pacquiao at si Tank Davis. Ating tingnan mga kaibigan yung highlights niya at ipakita kung totoo nga ba yung sinasabi niya, dahil bibigyan ko kayo ng mga kukunting video, hindi ko lang pahabain dahil maka-copyright tayo. At pasalamat tayo sa mga video na ito ay meron kakunti tayong makukuha.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
At tama nga ang sinasabi niya na mayroon nga kahawig.
And let me tell you, that was just a quick punch.
Make some things happen, and going downstairs, he has landed that that right hand from
Time to time and came with a, a left hand.
Siguro mga kaibigan, sa tagal na magkasama si Pacquiao at saka si Casimero at doon sila magkasama sa sparring session doon, ay nakuha na talaga ni Casimero yung techniques ni Manny Pacquiao. Yung hindi naman masyado si Manny Pacquiao, in and out yun, pero hindi siya masyado nasa malayo. Matindi talaga ang paa ni Manny Pacquiao. Kaya yung head movement niya yung ginagamit. Si Casimero iba, hindi masyado yung yung paa niya hindi masyado magalaw, ngunit yung yung kanyang head movement may matindi talaga. Parang iilag lang siya ng kakunti, ganun lang, ilagan lang. Pero hindi ito kailangan itong matindi na pag-iensayo dahil
Dominated the rest of the bout. Brought up a very good point, Rich, because a lot of
<laughs> Ayun, tumitira kasi yung mga world champion talaga, si Beterbiev. Yun, tumitira ng sa malapitan lang ang suntok pero malakas. Yun, si Beterbiev, yun rin, mara-, marami. Sa kadalasan kasi, ang mga boksingero na yung mga world champion, yung mga dekalibre ng boksingero, tumitira ng malapitan pero malakas pala. Pero ganun si Casimero. At ito namang yung uppercut rin ni Casimero, ayun, parang rin si Tank Davis na estilo rin.
Ford Singh already big block. Very big block.
Coming in. Casimero is extending that left.
Si Casimero umatras na rin eh, no? Another nice uppercut. Oh.